Hello mga tiyan, ngayong araw magluluto tayo ng baga ng baboy. Binili ito ng aking mother sa Biñan. First time ko magluto nito at yung mother ko sana magluluto nito kaso may ginagawa siya. Kaya ako na yung nagluto at muntik pa akong masugatan ng pagkahiwa. Ayan, ginayat na nga natin ang mga rekado ng lulutuin natin. Ang tawag nito sa amin sa probinsya sa Quezon ay kandingga. Pero dito sa part ng Laguna ay ang tawag dito ay bupis. Dito sa Laguna, pero sa amin kandingga to. Pero wala, yung kandingga talaga sa amin sa Quezon may dugo, pero ito wala. Kaya mukhang kalalabasan ito adobo. First time ko magluto nito at hindi ko alam kung tama yung pagluluto. Naalala ko dati sa probinsya kapag may handaan, ito yung unang hinahanap doon kapag nanunulungan ka sa gabi. Itong kandingga kung tawagin. At yung isa pang putahe na hinahanap pag nanunulungan ka, yung dinuguan, saka yung inihaw na buntot, inihaw na dila, inihaw na tainga. Ayan yung mga first na kinakain ng mga manunulong bago magganap yung handaan ng kinabukasan. Yun talaga yung unang pinapakain doon sa amin sa probinsya. Dahil kinabukasan ng mga putahe na niya, kaldereta, igado, yun na yung makikita mga putahe kinabukasan. Kaya naman, ang matitikman mong una sa gabi ay yung mga ganitong putahe. Ang pagluluto sa amin ng kandingga, parang pag-aadobo lang din. At wala itong luya kasi yung bupis may luya siya. At ito naman guys, walang luya pero ito ay dapat merong dugo. Pero hindi ko nilagyan ng dugo kasi wala naman binili nanay ko na dugo. Nakakadaldal nga natin, malapit na maluto at mukhang maanghang talaga ito guys. Napadami ang sili na lagay. At dahil first time nga magluto nito, nakailang lagay ito ng toyo, hindi ko na lang pinakita. Adobo style nga lang talaga ito kasi may suka at toyo. Ang magpapasarap talaga dito yung sili at saka yung laurel. Pinakuluan ko ito guys dahil sobrang lansa nito kapag hindi mo pinakuluan do sa mga sangkap. At sa tingin ko dapat marami talagang sili. Ayun, done na yung ating kandingga at ilalagay na natin sa plating. Ayan, simulan na natin kumain. At ito yun ang finished product natin. Tara, kain na tayo.